Sarah Lahbati, nanood ng concert kasama ang isang anak na si Zion. Ibinahagi sa social media ni Sarah Lahbati, partikular na sa kanyang IG post, ang kanilang naging masayang bonding kasama ang panganay niyang anak na si Zion. Ayon pa nga sa naging caption ni Sarah, "What a blessing to share this moment with you." Ayon pa sa kanya ay gagawin niya ang lahat para sa kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Makikita nga sa mga photos at videos na ipinost ni Sarah sa kanyang Instagram na talagang masayang masaya ito kasama ang kanyang mommy habang nanunood ng isa sa mga paborito nitong banda. Kaya naman tinetreasure din ito ni Sarah. Kim Chiu, masayang masaya sa Linlang TV series, ang daming promotion. Nagbahagi nga ang Chinita Princess sa kanyang IG story.
Hello, promo day almost done. Hi! It's a long day but we're all smiling. Please po, panoorin niyo po Lin. <laughs> You know, 8:45 p.m. po. <laughs> Hello everybody! Hi! Hello! Live ba yan? Ano lang to, stories. Linlang na, konting tiis na lang po. Direk, direk.
Anak ni Angelica Panganiban, tuwang-tuwa sa bagong gift ni Angge. Ibinahagi ni Angelica Panganiban sa kanyang IG story ang nakakatuwang video kung saan tuwang-tuwa ang kanyang anak na si Baby Bean sa kanyang bagong laruan. Ang gesture nga ni Baby Bean kapag gustong-gusto niya ang isang laruan ay kinikiss niya ito at niyayakap. Showing love umano ito ni Baby Bean sa mga tao at maging sa laruan.
Ay, love mo yan? Ay, love pala niya yan. <laughs> Kiniss mo na ba yan?
Alexa Gutierrez, ginupitan na ang kanyang buhok para sa kanyang sakit. Ibinahagi ni Alexa Gutierrez ang kanilang bonding ng kanyang asawa na si Elvis. Makikita nga sa video na talagang hinahawakan pa ni Elvis ang kanyang kamay dahil tila miss na miss na niya ito. Tila napaka-sweet nga na gesture ito para kay Alexa. Kaya naman ibinahagi ni Alexa ang video ng kanyang husband na si Elvis sa kanyang social media. Talagang nakasuporta ang kanyang asawa at mahal na mahal ni Elvis ang kanyang wife na si Alexa Gutierrez. Hindi ito iniiwanan sa kanyang laban para gumaling na ito at maging masaya muli sila ng kanyang buong pamilya. Jake Ejercito at Ellie nagbonding. Ellie, ang galing pala mag-roller skate. Ibinahagi sa IG story ni Jake Ejercito ang kanilang naging bonding ng kanyang anak na si Ellie. Habang naggigitara ito ay nag-roller skate naman ang kanyang anak.